Pa lamang itong napaulat na nabasura na daw ang mga patong-patong na kaso ni Pastor Apollo Quiboloy, yung mga mabibigat na kaso niya sa Estados Unidos. Kaya may naglalabasan na pahayag yung mga vloggers sa social media na case closed na daw at panahon na para mananagot, lalo na ang dumidiin kay Pastor Apollo Quiboloy. Ito ang pahayag.
It's payback time. Just in. Kaso ni Pastor Apollo Quiboloy sa Amerika, ibinasura na ng korte sa Amerika. Ang mga kasong ito ay ang mga human trafficking, forced labor at money laundering. Isa nga daw itong malaking sampal kay Senator Risa Hontiveros.
Yon, malaking sampal daw umano kay Senador Risa Hontiveros. Ano ba ang katotohanan? Totoo ba na na-dismiss ang naturang mga kaso? O ito'y fake news? Dahil ang katotohanan talagang nanganganib si Pastor Apollo Quiboloy. Ito ang pahayag ng abogado at natutuwa naman ang mga abogado ng biktima kaugnay dito dahil may pag-amin daw.
Yun po eh pinasok ni Marisa na part po ng proseso ng Kingdom of Jesus Christ na wala siyang kaalam-alam na ito pala eh punishable po sa batas ng Amerika. But of course, dahil nga ito ay punishable or pinaparusahan sa Amerika being krimen, eh umamin po siya sa yung krimen. No? Yung mga naging sistema or proseso po ng Kingdom of Jesus Christ sa Estados Unidos, no? Na kung saan eh nagkakaroon ng mga marriage, no, among the members. Okay? Tapos meron silang special, I think, procedure to undergo that, no, under the guidance of the Kingdom of Jesus Christ. Yun po ay sinunod lamang ni Marisa Dueñas. Ngayon sa kasawiang palad po, ang ayon sa batas po ng Estados Unidos, ito ay violation ng kanilang mga batas. Kung kaya si Marisa naman, no, out of realizing that, eh sa kanyang tinatanggap yon. Pero antimano po, no, at the very outset, wala po siyang intensyon na mag-commit ng fraud. Yan ang tinatawag nila. Bagkus, gusto lamang niya sumunod sa mga turo at alituntunin at proseso po ng Kingdom of Jesus Christ.
Although doon sa nakalagay naman doon sa plea bargaining agreement na hindi binding, pero just the same, masaya kami kasi may significance, may relevance dito eh. Yung factual basis na nandoon, nakalagay sa agreement, Magko-conform dun sa theory namin dito sa qualified human trafficking. Same pattern talaga. Yun yung sinasabi namin, no? Same pattern.
This is a welcome development for the Philippine government, but there needs to be steps taken for us to introduce that evidence here in the Philippines as well.
Okay, so batay sa balita, lalo na sa News 5, mas lalong nadidiin si Pastor Apollo Quiboloy sa pag-amin ni Dueñas at may plea bargaining agreement. So, sa side lang ni Dueñas dahil sa plea bargaining agreement. Pero ang kay Pastor Apollo Quiboloy, nako, nananatili pa yan. At ito ang ulat ng News 5.
Pumirma ng plea agreement sa Amerika ang isang opisyal ng Kingdom of Jesus Christ para mapababa ang kanyang sentensya sa kasong sangkot din si Pastor Apollo Quiboloy. Inamin niyang nagsasabwatan sila sa paggawa ng pekeng kasal sa mga miyembro para maging US citizen. Nasa frontline ng balita
Imagine, inamin na magsasabwatan sila na magsagawa ng pekeng kasal. Eh, sino ngayon ang mananagot yan sa pag-amin niya? Di ba? Eh, natural, may ituturo siya kung sino ang nag-utos na magsasabwatan sa pekeng kasal. Hindi lang yan. Meron pa silang ibang ginagawa. Ituloy natin itong ulat.
yan, si Rainiel Pawit.
Nadidiin lalo si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Yan ay matapos kumanta ang matagal ng administrator ng KOJC sa California na si Marisa Duenas. Naghain siya ng guilty plea at pumirma ng kasunduan sa United States Attorney's Office para mapagaan ang
Oh, so, yung nabasura dahil sa plea bargaining agreement, hindi ay kay Pastor Apollo Quiboloy, kundi sa kanyang administrator doon sa Estados Unidos na si Marisa. Oh. Ang kay Pastor Apollo Quiboloy, nanganganib siya.
kanyang parusa sa kasong conspiracy to commit immigration fraud. Ibinunyag ni Duenas ang pamemeke nila ng kasal ng mga
Oh, see? Batay sa balita, inaamin niya na pinipeke nila yung kasal. O, sino mananagot yan? So, magiging witness mismo sa prosecution ngayon yung pahayag ni Duenas na pinipeke nila, kinumpirma ang naturang kasalanan, pero may plea bargaining agreement ito.
KOJC member noong 2015 hanggang 2020 para manatili sa Amerika. Noong October 7, isiniwalat ni Duenas ang kanilang modus. Kunwari raw nilang ikakasal ang dalawang
Oh, so kunwari, yon ang sabi ni Duenas, kunwari nilang ikakasal, so peke.
KOJC member, isang US citizen at isang hindi. Layo nitong maging permanent resident ang hindi pa citizen ng Amerika. Ang trabaho ni Duenas, palabasing totoo ang kasal. Pinapractice niya ang dalawang kunwaring mag-asawa para makalusot sa mga tanong ng immigration at makapasa sa citizenship. Kapag pareho ng permanent resident ang pekeng mag-asawa, sunod nilang gagawin ang pekeng divorce para ipaasawa ulit sa iba pang
Oh, so yon ang taktika. Oh, sino ngayon ang mananagot nito?
Yung sabi nila na case closed na daw. Na pagkatapos isagawa yung peking kasal, magsasagawa naman ng peking divorce para iasawa na naman sa isa para mananatili doon sa layunin nila na magpatuloy yung solicitation.
Miyembrong hindi pa US citizen. Kailangan maging US citizen ang mga miyembro ng KOJC para hindi maputol ang kanilang pagsusulisit ng dolyar sa Amerika para sa bogus charity ni Quiboloy. Ayon sa ating Department of Justice, maaaring gamitin ng prosecutor ang plea agreement ni Duenas para mapatibay ang kaso ni Quiboloy. Mga kasong conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, and sex trafficking of children at bulk cash smuggling ang hinaharap ni Quiboloy sa Amerika. Nakakulong naman siya ngayon dito sa Pilipinas sa kasong qualified human trafficking. Naghain pa siya ng kandidatura sa pagkasenador.
Itong pag-file ni Pastor Apollo Quiboloy bilang senador ay sa tingin ho ng DOJ ay isa yang kumbaga parang challenge, no, sa ating gobyerno at sa gobyerno ng USA na mag-file na ng extradition dahil hindi naman po pwedeng maging senador ang isang accused ng human trafficking.
Ayon naman kay Senator Risa Hontiveros na chairperson ng komiteng nagsiwalat ng pang-aabuso ni Quiboloy, hihilingin nilang humarap sa pagdinig ng Senado ang pastor sa October 23.
Oh, may schedule na. October 23, haharap si Pastor Apollo Quiboloy sa Senado. Abangan ninyo yan, mag-live tayo niyan.
Sa loob at labas ng bansa, palapit na ng palapit ang araw ng pagkamit ng hustisya para sa mga biktima ng krimen ni Apollo Quiboloy.
Umaasa rin daw si Hontiveros na makikipagtulungan si Duenas sa ginawa nilang investigasyon laban sa pastor. Sa pahayag ng KOJC, hanga raw sila sa katapangan ni Duenas. Inamin daw ni Duenas ang mga paglabag sa batas at ginawa ito ng may
Oh, yun, pinagmamalaki nila si Duenas, no? Para mapagtakpan ano talaga ang realidad sa likod ng pag-amin nito.
sinseridad bilang commitment sa pagiging mabuting tao at serbisyo sa Diyos. Sa kabila nito, naniniwala pa rin daw sila sa loyalty ni
So, serbisyo ng Diyos ba yan na inaamin na nga niya sa korte na nagsasabwatan sila sa pamamiki ng kasal at pamimiki ng divorce para mananatili at magpatuloy sa solicitation sa naturang bansa? Okay, tuloy natin.
Duenas kay Pastor Quiboloy at hindi hahayaang usigin ang sinumang KOJC member. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5.
Oh, so, yun ang totoong balita. Kaya yung kumakalat kahapon na ito Na just in, korte sa Amerika ibinasura ang mga kasong human trafficking, forced labor and money laundering versus KOJC leader. Misleading to. Akala nila si Pastor Apollo Quiboloy na yan. Ibang KOJC leader, si Duenas yun na nakipagbargaining. Oh, yeah. Tuwang-tuwa yung ibang mga vlogger, case closed na daw. At may mananagot na daw sa mga nagdidiin kay Pastor Apollo Quiboloy dahil sa naturang balita.
It's payback time. Just in.
Payback time.
Kaso ni Pastor Apollo Quiboloy sa Amerika, ibinasura na ng korte sa Amerika. Ang mga kasong ito ay ang mga human trafficking, forced labor at money laundering. Isa nga daw itong malaking sampal kay Senator Risa Hontiveros.
Okay. So, ngayon,
Pumirma ng plea agreement sa Amerika ang isang opisyal ng Kingdom of Jesus Christ para mapababa ang kanyang sentensya sa kasong sangkot din si
oh, ayan. Hindi ang kay Pastor Apollo Quiboloy. Eh, mainit na usapin yung kaugnay sa pagtakbo ni Pastor Apollo Quiboloy. Bakit? Dahil yung ginagamit niya na partido, sabi ng namuno sa partido, hindi nila ka anib daw si Pastor Apollo Quiboloy. Nako, self-proclaim na ba ito? Pero kung, bakit pag Son of God, pwedeng i-self-proclaim? Yeah? Son of God, maaaring self-proclaim. Di ba pwede mag-self-proclaim na lang na magiging senador? Tapos tatakbo pa? Oh.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic.
I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.